Hello po mga kapatid, ano? Mga kababayan. Ah, magandang balita po, ano? Yun lang ay hindi ko alam kung gaano po katotoo yung dalawang milyon na patong sa ulo po ni Epipanio Labrador. O ayan, wanted po siya sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas po, ah, wanted siya. Kaya sana totoo yung nakalagay doon na nakita ko po na sa post, dalawang milyon po ang patong sa ulo niya, no? O yan, ah, patay o buhay, dalawang milyon ang nakapatong po sa ulo ni, ni Epipanio Labrador. Ano? Hindi ko lang alam kung gaano po katotoo yung patong na yun na dalawang milyon, pero ganun pa man, yung mga nakakaalam kung nasan siya, may tsansa na po kayo. Dalawang milyon. Nako. Instant po yun, sigurado. Kahit saan siya magtago, kahit sa sulok. Kaya nga sabi ko noon, di ba? Ngayon na niya malalasap yung kahit kumain siya ng matamis, ay mapait pa rin. <laughs> Ayan po yung katotohanan talaga. Kaya may patong siyang dalawang milyon. Nako, sigurado. Hindi abutin ng ilang ano yan, linggo or anuman. Sandali lang yan. Dalawang milyon ba naman? O, di ba? Yan ang sinasabi. Wala pong nagtatagumpay kahit sino. Kahit sino. Hinahamon ko kahit sino ang, ang mga api, no? Lalo na po sa aming tagapamahalang pangkalahatan. Walang magtatagumpay po. Tandaan nyo, sila'y mga papahamak at mga papahiya. Yan ang nakasulat sa Biblia. Nakasulat po yan. Kaya lahat ng mga magtatangka pa, subukan nyo lang kung gusto nyong masira ang buhay ninyo. Kung gusto nyong sumikip ang mundo ninyo, no? Lumiit ang galawan ninyo sa mundo. Yan ang sinasabi noon pa. Noon pa, yung mga matatandang mga may tungkulin or nan, uh, uh, nanunungkulan sa ating bansa. No, yan, sila Manong Enrile, alam nila yan. Alam po nila yan.
Ah, sabi nga eh, kung gusto mo anyang gumulo ang buhay mo, awayin mo Iglesia ni Cristo. Totoo po yun. Ang Iglesia ni Cristo, hindi po yan nangaaway o kung ano paman. Kundi yan pa po ay tumutulong, no? Lalo na ang tagapamahalang pangkalahatan. Ang ambag po niya sa buong, hindi lang po sa buong Pilipinas eh, no? Kahit sa iba't ibang bansa po, ay naglilingap ang Iglesia ni Cristo. Ano? Kaya po napakalaking ambag, tapos ay gaganunin lang netong isang ano, asong ulol na si Epipanio Labrador, kawawa. May patong kang dalawang ulo sa dalawang milyon sa iyong ulo, no? Kaya mga kapatid, ah, alam na, hanapin nyo na, baka sakali. O, dalawang milyon yan, instant. O, yung mga kahit hindi po kapatid, kung sino man may kakilala, pwede ninyo siyang kuhanin at mm, iharap. Harap ninyo sa husgado na panagutan po ang mga ginawa niyang kalokohan. Ngayon, magbablog siya, paiyak-iyak na. Naka, yan ang sinasabi. Labas mo tapang mo ngayon. Tingnan natin kung totoo ka ngang matapang. Mga kapatid, i-share ninyo to. I-share ninyo to, no? May dalawang milyon na nakapatong sa kanyang ulo eh. Kung totoo man yun, dalawang milyon na yun, instant ang makakapagharap po kay Epipanio Labrador. Hanapin nyo na po, libre na yan. <laughs> O sige po, hanggang sa muli po, no? Mag-update lang tayo. Pakishare na lang po ninyo to para alam ng buong mamamayan, lalo na dyan po sa Pilipinas, no? Sige po at maraming salamat. Magandang araw po sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat.